Naiwan niyo po yung laptop doon.
Opo.
Buti na lang po nakuha niyo yung plate number.
Opo, kasi hum- naghanap po kami ng C C T V na malapit doon po sa amin eh.
Baguhan niyo po yung inyong protocol. Doon po sa mga nag-a-apply para sa prangkisa sa, sa taxi, kung ano man po yung uh, sasakyan na ipapasada, na meron pong nagka-counter check to make sure lahat ng information na nilalagay doon ay tama.
Ye- yes po, yes po, sir. Opo.
Sa kapatid ko po.
Ah, ginagamit po sa pag-aaral.
Opo.
Nandiyan na yung operator at nandiyan yung taxi driver.
Opo.
Wala na, hindi na niyo po nakita yung laptop na supposed to be nasa ilalim na po ng upuan ninyo mula sa back passenger side.
Hindi po. Oh, wala po.
Kaya wala ho kayo napansin.
Wala po. Wala po ako nakitang may dala siya ng laptop po.
Pagkababa nila, meron pa sumakay na pasahero?
Meron po.
So yung pasaherong sumakay, pagbaba, meron ng hawak-hawak na laptop?
Hindi ko po napansin po.
Okay, dalawa lang pwedeng mangyari dito, uh, Mister Antonio Ruggiero. Sorry ah. It's either one, nagsisinungaling ka, or two, yung pasahero na pumalit o sumakay uh, nang bumaba itong uh, complainant namin, eh, tinangay. So in your case, pare, pero talagang wala po sa inyo.
Mari po, mari po. Wala po talaga.
Bibilan na lang kita ng bagong laptop.
Hello. Hello, sir. Maraming salamat po talaga.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pag siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa.
Ito po, nakuha na po natin yung pera. Thank you so much po.
Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay
So ngayon, Sir Raffy, ay nandito na po tayo sa harap ng pinagkanvasan ko po nakaraan ng laptop. So ngayon po ay papasok na po tayo upang bilhin yung laptop na nakanvas pa natin nakaraan.
Idol Raffy Tulfo, ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo, Dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga
So, ito na po, Sir Raffy, ay nabili ko na po yung laptop na katulad po sa laptop na na naiwan po dun sa taxi na aming nasakyan. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Sir Raffy Tulfo.
pwedeng apak-apakan, wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit. Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. At dumating man sa puntong makagawa ka ng mali, dahil sa taong gusto mong ipaglaban, hamakin man nila o kutsain at ika'y pagkaisahan. Idol, hinding hindi ka namin iiwanan. Kakampi mo kami, kakampi mo ang Diyos, dahil alam niyang gusto mo lang makatulong sa iyong kapwa. Mapalad ang mga Pilipino.